Guys, nakita bisa biluklok guys.
Hi guys.
Ayan. Mag-unboxing kami ng parcel ni Mami. Sa akin to karamihan kasi last time kay Luke yun. Ngayon naman kay Mami naman. Ito nga pala guys ay mga ano ko lang to, gift card galing sa games. Nag-games ako para makakuha ng mga gift card. At ito yung pinambili ko sa online shopping. <laughs> Online. So karamihan dito ay pang winter, pang fall, because malapit na mag-fall. Ayan. Shein. Shein. Basta Shein.
Um, wow, what is that?
Shein. Wow. What is that?
What is that?
One,
Huh? Two. Wow, what is that?
two,
Two. Look at the eight. Look at the eight.
three,
Oh wow. Oh, bye you, bye you. Oh wow.
four. Ayan guys.
Four.
Yay.
Three.
Yay, Shein.
What? Okay, water.
What is that?
It's the eye. Look at the eight. It's a
One, two, three.
picture.
Shein. Shein. Shein.
Picture. It's a picture.
Shein and Shein.
It's a picture.
Yeah. Ito guys, ano to?
It's a picture.
Long sleeve na knitted. Knitted siya. Tatlong piraso is parang mga thirty plus yata to.
My, my size.
Oh, wow! Itong pinili kong kulay. Sakto lang siya kasi ano siya. Ah, knitted siya. Nababanat. Dahil try natin. Panglamig. Kasi malamig na. Aroy, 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 aroy. Wow, malamig sa katawan siya, guys. Hindi siya hindi siya kakapalan, pero malamig siya sa katawan.
Away.
Mailbox.
Mailbox. <laughs> Ayan siya.
Mailbox.
Ayan siya, oh.
Mailbox.
Maiksi siya. Pero nababanat naman siya.
Mailbox.
Ayan siya guys. Ayan. Medyo may pagka-turtleneck. Oh, turtleneck nga siya. Pero hindi siya hanggang dito. Hindi siya yung tinutupi na turtleneck. Hanggang dito lang.
Yeah.
Semi. Yeah.
See me.
Semi! Wow! This is for mommy because
The first mommy.
kay Luke last week. Ayan, wala siyang wala siyang may ano pala siya dito. Ang tatak na ina sa gilid. Wow, te. Ang tatak nito. Ay, X S lang pala siya, guys. Dili, hindi pala siya double X S. X S lang pala siya. Maliit. Maliit.
Wow, what is that?
Maliit ang X S.
Wow, what is that?
Kasize ko ang X S.
People.
Kasi sa ibang ano, ang X S, sa ibang online shop, ang, ang X S sa akin ay malaki pa.
There you go.
Next guys is black. Yay! Black! Wow!
Mom, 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 mom.
Black! B, B, B! Ay!
Mom, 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 mom.
Bina, B! Put that on the...
Look, mom, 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 mom.
Mama, mama, mom.
Wow.
Brown! Oh, you know this! What color is this?
Wow.
Brown! Good job! May pagkakapi. Coffee brown yata yun. Tapos yung isa, light brown. Wow! Marami na tayong panglamig. Kulang pa to. Dagdagan ko pa to.
Here you go.
Kaya mag-games-games muna ako pambili. Para maka-free. Ano siya guys? Black. Oh, wow! Coffee black.
Here you go.
Coffee brown.
Look! Look!
Wow! That's black. Good job. Marunong na mag-identify ng color si Baluklok. Pero minsan sablay. <laughs> Yung mga basic color lang.
Look!
Wow, what is that?
Look! What is those? Big eyes.
Huh?
Big boys.
Peppers!
Wow.
Wow! Peppers. Nandito kami sa ano, sa C R kasi maliwanag ang ilaw <laughs> dito.
Ayan guys.
Beep, beep, bye.
Wow, nice.
Beep, beep, bye. Beep, beep, bye.
What is that?
Beep, beep, bye.
Ayan guys.
Look pink. Look pink.
Wow! What color is this? Show, you wanna show to the camera what color is that?
Bye.
May I see? What color is that?
Bye.
What? Oh, pink daw to guys. Pink. Tama siya, pink. Pink daw to guys. Pink. Is this a pink?
Isn't this, isn't this a pink?
Wow! Pink! Wow! Ito naman. Ito naman siya guys is X S pa rin. X S siya. Pink. Hindi siya kakapalan, pero okay na rin.
Wow! Brown!
Naka, okay na rin siya.
Brown! B. Brown! Nice brown!
Brown! Wow! Brown! Ayan siya.
Brown!
Ganyan siya.
Wow!
Pang ano, maluwag. Wow! Nice! Pink!
Brown!
This is pink!
This is pink!
Yeah.
Brown!
Wow, ganda siya. Kailangan to pag nag-washing guys, ilagay sa bag.
There you go. There you go.
Para hindi siya mabanat-banat <laughs> kasi knitted siya eh.
Here
Yun, oh. Baka mabanat lalo. Magsisipag luwagan isang suot lang.
Put that up.
Kaya, kaya dapat naka, nakalagay sa ganito ba? Na bag. Laundry bag. A laundry bag. What's the other one? Give to mommy, dali. Shein. Shein or Shein. Basta. Uy, ato ibutang sa basta. Let's the people.
Hey!
Where's, where's the other one? Eh? Next one, guys, is pants. X S pa rin siya. Hindi ako sigurado kung kasya ba to sa akin.
B! B! Brown!
What is this?
Brown!
Wow, parang mahaba sa akin. Ay, big, big ang X S nila na pants. Ay!
Big, big siya guys. Kaya di talaga ako mag... Ay, hindi pala siya big. I mean, I mean, ano siya ba? Mahaba. <laughs> Maiksi lang. Maiksi kasi tayo eh. So, parang iba ang magsusuot nito guys.
Wait, dude.
Iba ang magsusuot. Sa mga pants guys, hindi ako pwedeng mamili sa doon sa pang-adults.
What is What is I
Kahit X S pa to, malaki pa rin sa akin. Kasi, mahaba. Mahaba siya. Pwede naman, ano, ah, pwede siya, ano, ah, haba siya. Pwede siya, ano, tawag nito, ang, um, kuan ba?
Look.
Mm. Pwede siya i-repair, kan, pilan ba? Pilan, i-repair. Bawasan, pwede siya bawasan. Pero hindi na maganda.
No.
Yan, pero iba, ah, parang iba ang mamay-ari nito. Yan, pag pants, hindi ako pwede mamili ng pants sa pang-adults. Kasi mahaba sa akin kahit X S. Naka, nakadalawang beses na ako nakatry. And then, yun. Doon na lang ako sa pang-kids. <laughs> The last one is for Luke.
Bye.
Yeah, this is... Wow! Teddy bear!
B B bye.
Wow! Look at that! Pang, pang ano, pa, pang ano, pang ano, pang, pang winter.
Bunk. Bye.
Oh, oh.
Pick up.
Yan, pang winter ni Luke. Pwede rin pang Halloween, suot sa Halloween. Wow, be! Kasya lang ata to kay Luke. Hindi rin siya ka, ka kapalan. Manipis lang siya. Pero pag nalabas siguro to, kakapal. Manipis lang kasi ano, bago. Ayan. Wow! Wow! May pang-winter na si Luke. Kulang pa yung pang-winter ni Luke. Kay maliliit na yung iba. Ilalagay na naman natin yung iba sa box kasi maliliit na. Ayan.
Say thank you na. Say thank you for watching. Dali na. Say thank you for watching to guys. Say hi to the guys. Dali.
Hey guys.
Hi guys. Say hi guys.
Hey guys.
Hi guys.
Hey guys.
Thank you for watching. Thank you for wa- watching. Bye-bye. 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 See you next time. Huy! <laughs> Bye-bye. See you next time. <laughs> Bye, guys. Wow! Wow! Nice! Look at mommy! Look at mommy. Huy! Wow, nice! Look at mommy! Look at to the mirror. Oh, wow. Wow. Wow, nice. Very good.